Yan, naglalagay tayo ng triple fourteen dito sa may oranges natin. Yan, naglalagay tayo ng triple fourteen dito sa may oranges natin. Ngayon naman, ang nilalagay ko hindi na yung sa tubig. Sinusubukan ko naman to na ilagay sa gilid. Tapos tag, tag-ulan kasi ngayon eh. So, sinusubukan ko naman na granules yung ilagay. Yan. Ito pa isang oranges. Siya nga pala, itong lupang ito, merong manure yan ng baka. Pagka summer kasi, kumukuha ko dyan sa may ano, bukid. Tapos nilalagay ko dyan. Alam mo, hindi tayo ano eh, bihasa. Pero nag-experiment pa kung ano yung magandang dapat gawin. Sa tulad nito, oranges. Ewan ko magbubunga to. Nakakaano na to eh. three years. So two years pa. Nanggaling sa buto to eh. Itong orange na to. Tapos, tapos lalagyan ko ng dahon para ano, sa ibabaw. Yan, ito naman yung sa puno ng kalamansi. Lalagyan din natin ng triple fourteen. Ganun din itong lupang to. May ano yan eh, may manure ng baka. Yan. Tagulan nga yan, ano. Ito mo. Bulate. Okay. <laughs> Pumalag. Tapos, usually nilalagyan ko to ng dahon. Ganyan. Dahon na tuyo. Yung manok ko, sunod na sunod sa akin yan. Ito lang guys, pag nilalagyan mo ng tae ng baka, ganyan, inaanay. Ano yan? Yan, may mga anay. Yan, pag nilalagyan mo ng tae ng baka.
Yan. Lagyan natin ng tao, dahon na tuyo. Yung mga manok ko nakasunod sa akin yan. Bantay. Ito naman isang puno ng kalamansi. Bukod sa tae ng manure ng baka, nilalagyan ko rin siya ng shell ng itlog, calcium. Yan. Kasi nga nag-eksperimento ako eh. Tinitignan ko kung ano yung epekto. Tapos ito, lalagyan ko rin to ng triple fourteen. Yan, tapos na tayo maglagay ng fertilizer sa ating kalamansi at saka sa oranges. Ngayon naman, mamimitas tayo uli ng bunga ng dragon fruit. May mga nahinog na. Yan. Ibigay ko naman dun sa aking pamilya kasi darating sila next Saturday.
Ayan, nami. <laughs>
Inggit sila! Buwan ng July yan. Pero namimitas ako ng mangga dito kay brother. Mother! Papakita ko sa kanya.
Kaya pag nakita ni mama yan, naku, ang dami ka. Nangunguha ngayon ng mangga si Rolly.
Wala. Wala oh. Walang wala oh. Ganito lang kali.
Oh.
Oh, lalaki niyan. Oh, ito kuya, kunan mo yan. Oh, kita niyo yan? Isang karton pa lang yan.
Yan, oh.
Isang karton.
Yung mga nakuha ni, ni Rolly.
Oh.
<laughs> Ang dami pang bunga.
Ito, na to.
Oh.
Ito, Rolly, oh. Yan, oh. Yan, oh.
Oh. Hindi to. <laughs> Matamis to pagka nahinog eh. Tapos ang liit ng buto. Yan, okay na yan siguro kuya.
Lagyan mo pa yan pa, oh. Yan.
Dami. Ang lalaki oh. Eh, nasira na. Tali ko muna. Ang lalaki eh.
Nabibigatan na.
Tayo mo na kuya. Oh. Woohoo! Woohoo! Walang wala oh. Konti lang. Halina kayo, punta kayo dito sa bahay ni Kuya Ruel, oh. Dito sa amin, oh. Ang dami, oh. Oh, mama! Oh, ito na. Yan, yan lang napitas ko, eh. Oh. Walang wala, konti lang. Marami pa eh, pero wala na akong lalagyan eh. <laughs> Ang dami, ang daming bunga. <laughs> Ayun oh. Ang dami oh. Ang daming bunga. Yan oh, tingnan nyo, hanggang baba oh. Oh. Hanggang baba yung bunga niya, ang dami oh. Hitik sa bunga.